Una sa lahat, kumusta lang po ang tinatakbo ng investigasyon tungkol ho dito sa tatlong vessels? Tama ho ang iniimbestigahan natin.
Tatlong vessels po niyan, uh, Mon. At saka ongoing ho yan. Um, sabay-sabay, parallel investigation. May investigasyon na ginagawa ng Philippine Coast Guard, may ginagawa ng Marina, at may uh, parallel investigation, gaya ng sabi ko, ng uh, N B I na itinalaga namin na pag-verify sa lahat ng mga resulta ng investigasyon na binigay na. In fact, yung uh, isang araw lang, natanggap namin ang uh, uh, documents relating to the uh, registration and other uh, relevant papers ng mga nabanggit na vessels, no, mga barko na galing sa Marina. At yun ay uh, kasama diyan sa ongoing na investigation natin. Nagkaroon kami ng mang, uh, naunang meeting na, no, nung last week, at magkakaroon ulit itong uh, Monday most likely. Magpapadala kami ng notisya. Yung uh, meeting na to, kasama na namin yung uh, representative ng I O P C para uh, pangkalahatan ng usapan yung uh, pagbabayad ng danyos at kompensasyon.
Mm-hmm. <clears throat> Opo. Usec, based on the registration nitong tatlong vessels, ano pong lumalabas? Ito pong tatlo ay mga nakarehistro o rehistrado ho ba ito? Talaga may mga proper documents o may ilan po dyan ang tila questionable ho yung legalidad ng uh, pagkakaroon ho ng dokumento?
Actually, at face value, may registration papers naman sila. Pero gaya ng sabi ko kanina, at yun ang uh, um, instructions or guidance na binigay namin sa N B I, uh, they have to verify and cross-check yung lahat ng details na yan. Kasi maraming mga leads kaming natatanggap eh, na actually napalitan yung pangalan nito at dating, dating uh, mga barko na to ay ginamit na sa nakaraang panahon na oil smuggling, pero one way or another, uh, naglalayag ulit.
Mm-hmm. Yes.
Um, I'm referring to the third, no? Uh, to the third vessel.
Yes. Mm-mm.
So, so yung mga leads na yan, uh, binigay na namin ulit sa N B I at uh, pinupurso nila para lalong mapatibay ang basehan natin. Kasi ang puntos naman ng investigation, Mon, gaya ng ginawa natin sa Mindoro oil spill, ay malaman natin yung tunay na mga sirkumstansya, yung facts and circumstances ng uh, ng insidente, yung sinkings, para malalaman natin ano yung mga liabilities na isa, isasampa natin.
Mm-hmm. Yes po. Opo. Opo. Yes, sir. To put some details lang, sir, ah, at mga kapatid, yung binabanggit pong third vessel ni Usec Raul ay yung motor vessel Mirola one or Mirola one na, sir, uh, based din po sa research na nababasa din po namin, ito pong M V Mirola one, eh, nasangkot na pala sa oil smuggling way back January twenty twenty-three. Pag ito po ay napatunayang naglalayag pa rin, ano po mga pananagutan po nito at talagang bakit ho gano'n, no? Pinapayagan pa rin hong maglayag?
Actually, malaking problema yan. In fact, it's it opens a Pandora's box, yung, yung information na yan.
Mm.
Dahil um, technically, dapat kung uh, involved ka sa isang krimen, like uh, a huge economic crime like, like oil smuggling, um, you should be uh, in the custody of government. Kasi para kang kuwan eh, para kang confiscated effectively, no?
Mm-mm.
Pero um, kailangan nating malaman, yung pa lang sa Mirola Uno pa lang yan. Um, kasi kailangan na, oh, kailangan nating malaman kung paano nakalabas ulit yan at ginagamit sa mga bagay-bagay na to kasi hindi na rin rehistrado daw eh.
Wala pa dun sa dalawa. Opo. Okay. Okay.